Yan. Eto idol, an-, para saan po itong mga breeding na ito?
Ito yung mga breeder, breeder ko ngayon na ano, ito yung galing sa kabila. Ito sa kumpare ko rin to, kay paring Laki.
Ay.
Ito galing sa kabila to, yan, Taiwan.
Ah, Taiwan na po.
Kay ano yan, palahi yan ni paring Mar. Di ano namin, humingi ako ng isang ano, ano niyan, lahi. Yan, ginawa kong breeder. Tapos ito, breeder din na, sa kabila to. Ayan, magkapatid yun, yung blue bar na yan, sa blue bar na yan.
Ah.
Tapos ito, yung black chick na yan, kung kilala niyo si Kuya Ray Peña ng Calamba, narapol ko dati yan noon sa ano, sa Christmas party namin na tayo.
Calamba, opo.
At ako naka ano, ako nabunot ng ano, ng ibon na yan. Tapos pinala, pinalahi ko yan, pinagpares ko. Ang nilabas niyan yung gold doon na ano, checkered.
Ah, oo, mga
Kaya nagtaka ako ba't ganun nilabas. So hindi ko hindi ko pa natatanong si Kuya Ray kung anong pinakalay niya. Pero ang alam ko talaga yung mga itim niya, Viberman.
Viberman po.
Oo. Tapos eto, palaro pa ano, pa-testing sa akin to ni Kuya J C, J J Silop. Bali lahi ito ng kay Boss Regan, na import niya rin kay Boss Regan sa U S.
Ah, ito.
Eto.
Regan Itos.
Oh, ito si Regan, yan.
Ayun. Ganda.
Yan, yan ang ano, lahi niyan. So, eto, iba rin to, ibang line. Pero parehas may laro yan sa norte. Dumulo yung ano na to.
Dumulo parehas.
Hindi lang nag-clock talaga. So, ito yung mga pinata-, pinapatesting sa akin na gamit. <clears throat> Tapos, eto naman, kay Kuya J C pa rin to. Masili naman to.
Ah, masili naman po.
Kasi matagal ko nang gusto mag-try ng masili, eh, ayaw nang bumili dito. Pinatry sa akin ni Kuya J C yan.
Mm.
Kaya, yun yung tinetesting ko ngayon, pang summer muna to. Tapos, pagtapos ng breed na to, kasi tapos ko na yung rings ko, naisalpak ko na lahat.
Opo.
Ngayon gagawin ko, bibreak ko muna sila, dito ko ilalagay sa likod.
Ayun, paghiwalay niyo.
Paghiwalayin ko muna.
So malaki pa pala yung ano niyo dyan, ano, idol?
Oo, tas, oh, di-, dito lang, ayun, bagong gawa ko lang, binigay din ni Kuya J C. Kaso yung nakatakip eh.
Mm.
Ayan pa lang yung breeder ko ngayon kasi sa kabila, pinapakuha rin ako ng ibon doon. Sabi ko, medyo masikip pa ngayon dito.
Mm.
Kaya sabi ko, ito lang muna. Apat lang muna na pair.
Oo.
Tapos, ah, mas malaki doon, maraming ibon doon kasi nasa ano yun eh.
Oo, kasi sa kabila mas malaki, mas malawak ano.
Alam ko, one hundred plus na yung breeder doon eh.
Ang dami ano. Ayan.
Grabe yung ibon doon.
Ayan. Bale idol, ah, ano po, may ilang katanungan tayo para ma-share sa mga newbie na gusto din pumasok sa pangangalapate.
Apo. Apo. Apo.
Bale idol, ano po yung mga sistema na ginagawa nyo once na magbe-breed po kayo ng, ah, panlaban?
Apo. Apo. Ako, ang ginagawa ko sistema sa mga breeder ko, bali ano eh, one month ang preparation ko sa mga breeder.
Mm-hmm.
Hiwalay yan, pa-flashing ko muna lahat, flashing ng lahat talaga, linis, purga.
Mm-hmm.
Tapos pagkatapos ng purga flashing, siyempre, i-recondition natin, dapat makuha mo yung katawan na gusto mo.
Opo.
Huwag yung sobrang taba, huwag din yung sobrang payat.
Sobrang payat.
Dapat laging sakto lang. Kasi pag sobrang taba minsan, pag nangitlog yan, nagtatay sila.
Ayun. Oo nga po.
Oo, nagtatay sila pag sobrang taba. Saka ano, Yung hindi ako nagagandahan sa itlog ng ano, ng sobrang overfat, overfat ba yun? Hindi ako nagagandahan kaya gusto ko sakto lang yung katawan.
Opo, opo. Hmm.
Saka mas maano sila eh. Pag nagpadede kasi sila na yung well condition, parang tayo rin, mas nakakagalaw sila ng maayos dito.
Opo.
Kaya ang ginagawa ko dito, pag na-condition ko na ng one month, saka ko sila pag-prepare. Tapos one week yan na ano lang sila, yung, eto may ano to eh, may harang to.
May harang, oh.
O talagang pinapasabik ko sila sa ano, kasi meron kasing mga kak na ano, nambubugbog ng mga hen.
Hens, opo, opo, tama.
Kaya hinihiwalay ko, sinasanay ko muna, tapos baklas ulit. Hanggang sa magkasanayan sila, pag inano ko na, doon ko na ano.
Yun saka
Tapos sa vitamins naman, hindi na ako nagba-vitamins pag galing ako ng ano, eh, di ba, one month preparation.
Opo, opo.
Kara- kadalasan na lang talaga ano, probiotic, tapos yung minsan pag hinihingal sila, siyempre, parang ano yan, nagsusuko yan pag nagsusubo eh.
Opo, opo.
Hinihingal sila, naglalagay na talaga ako ng electrolytes. O, electrolytes.
Electrolytes, opo.
Tapos, po, kadalasan tubig. Tapos, ang gamit ko ngayon, herbal.
Herbal po, opo.
Yung mga, ano, ginagawa ko, paragis talaga, paragis, malunggay, tapos yung bayabas.
Ah, opo.
Pag nakita ko medyo nagtatae, bayabas na agad binabanat ko.
Bayabas.
Hindi na ako nag-antibiotic lalo pag nagsusubo ng mga anak eh.
Ayun. Opo. Oh, bale idol, yung pagpa-flushing niyo po ng, ah, pagpe-prepare ng pagpe-pairing, ah, ano po yun, synthetic o herbal na rin po ang gamit niyo?
Oo. Herbal lang ang gamit ko.
Herbal lang po, wala po talagang antibiotic?
Oo. Kasi, oo. Kasi pag nag-antibiotic ako, ano eh, parang nagbabayolet yung katawan nila, nasusunog yung atay.
Oo, tatama. Oo, nasusunog.
Kaya ang ginagawa ko, pag, pag flushing ko, yung mga ano, di ba, ginger, tapos bawang.
Opo. Opo.
Kasi nung pinapa-flushing ko, puro mga organic flushing.
Organic lang.
Oh, tapos pagkatapos nun, babanatan ko agad ng apple cider vinegar.
Ayun.
Kasi yung apple cider vinegar, pampalinis yun ng ano nila eh, ng tiyan nila, eh, o ng liver nila.
Oo nga, ng liver na rin ano.
Pero wala nang gamot yun. Susunod-sunod na yan, tubig.
Opo.
Ah, isang linggo, dalawang beses lang ako mag-probiotic.
Ah, ayun.
Sa isang linggo. Tapos ayan, kung mapapansin niyo, puro tubig na yan.
Eh, ano idol, sa multivitamins naman po, ah, yung mga binibigay niyo, nagbibigay din po ba kayo ng synthetic o more on malunggay?
Ay, sa multivitamins, minsan nagbibigay talaga ako pag oras ng, kunya, conditioning, conditioning nga nila.
Opo, opo.
Doon talaga nagbibigay ako ng vitamins. Ang ginagamit ko doon, electrogen, saka ano, yung kulay pula, nakalimutan ko na kulay pula na yan.
Ah, electro.
Kulay pula siya na ano, na powder.
Opo, opo.
Ayan ang ginagamit ko sa kanila.
Ah, yung Bitmin Pro.
O, Vitamin Pro, yun ang ginagamit ko.
Ayun, Bitmin Pro.
Tapos nung naubusan kasi ako ng galewang eh, naggalewang ko dati.
Opo, opo.
Yun. Pero bago yun, i-pair.
Bago i-pair, nagbibi
Oo, pagka, pag nag-pair na, hindi na ako nag-ano talaga.
Ng gelewang po.
Vitamins, oo. Hindi na ako nagagalewang.
Ayun. Gra- ayun. Bale ano naman idol, sa pagpe-prepare na halimbawa, meron na kayong Y B, yung pagpe-prepare naman po ng Y B.
Apo. Pagpe-prepare ng Y B.
Oo. Oo, yung halimbawa po, ah, once na de-derby na yung mga Y B na nai-train niyo na po tulad na nai-share niyo kanina.
Apo. Apo.
Ano po yung one week preparation bago mag-derby?
Ah, bago mag-derby. Ano talaga, pag one week preparation, kasi ang ano, bago mag-derby, Bago mag-training, napa-flashing ko na rin talaga yung mga ano ko, yung mga ibon ko.
Opo. Opo.
Kasi pag nag-flashing ka kasi ng derby na, medyo kakapusin na yung ibon.
Opo, alanganin ano, idol.
Oo, wala nga. Kaya dapat, bago mag-training, malinis na yung mga ibon. Well condition na talaga.
Mm. Ayun. So ano po yun, idol?
O, sab
Unti-unti nyo binibigyan ng pang-flashing, pang ano, habang nagte-training?
oh, every week habang nagte-training, every week. Pero organic flashing ang ginagamit ko pa rin.
Ayun. So mas maganda, no, idol?
O, kasi mas magandang resulta ng ibon.
Mm. Ayun. Bale, idol, ah, pagka ayan na, yung during derby races na, meron po ba kayong mga specific na ibinibigay para sa mga panlaban?
Apo. Oh, meron po kasi ang ginagamit ko talaga dito, ano, yung reload, saka ano, yung pangalan to, yung Power Wings.
Power Wings. Ah, excellence po.
Oh, Power Wings. Oh, yung excellence ang ginagamit ko. Tapos Vitaboli number one yun, pinambabaon ko sa kanila.
Ah, baon po.
Vitaboli.
Ano po yun, idol? Ah, yung Vitaboli nyo po. Ah, pabaon at saka yung sa ano.
Oh, condo- conditioning na yan sa kapabaon. Pansalubong nila yun ang ginagawa ko eh.
Ah, ganun.
Pangsalubong, pagdating, kunyari, Lunes, susubukan ko nun. Tapos, bago, ano, two days before na, ano, ikarga, sinusubukan ko na nun. Yung Vitaboli.
Ayun. Ito, napakaganda talaga po din po ng Vita.
Oo, matap ma- mahirap lang talaga hanapin saka medyo pricey yung ano, Vitaboli.
Pricey, opo. Tama, tama po.
<clears throat>
Ayan. So, ayan yung mga ano, ah, sistema na naibahagi ni Sir John Mark Fronda.
Opo.
Bale, idol, ah, huling katanungan na po. Ah, in case po na may magtanong po ng mga ka-newbie na gusto mag-start magkalapate, ah, open po ba kayo mag-out ng mga linyada nyo dito and i-share yung mga sistema nyo?
Opo. Opo. Opo, open naman kami kaso nga po nangyari nga po, eh, medyo may price nga yung ibon minsan hindi nila kinakaya kasi siyempre import ni Tito yung ano, mga import.
Opo, opo, totoo. Opo. Opo, opo.
Parang ito import din ni Kuya J C. Ngayon dito sa ano na 'to, hindi ako makapag-out dito kasi pahiram lang sa akin yung ano, yung mga breeder.
Pahiram, opo, opo.
Bale may nabili akong isang ano pa lang doon, yung kak na kay Gary, Gary Milujas, yung sa tropa nga nila Kuya Wewet Lop.
Opo, opo.
Kung kilala niya si, ayun, si Idol Wewet.
Oo. Wewet.
Yung mga, yung line na, ayun pa lang yung sariling akin yan, saka yung ano, hindi ko pa nakukuha yan sa kabila kasi kulang pa nga ang ano ko, ang cage ko.
Opo. Ayun. So, in case po na may magtanong at mag-inquire, open naman po.
Opo. Open kami. Kaso doon sila kukuha sa kabila.
Opo.
Kaso kung kakayanin nila yung price nun.
Opo. So, napa- pag-uusapan na lang ano, idol.
Ah, pag-uusapan na lang. <laughs>
Ayan. So, mga kalapatids, kung gusto niyo nga mag-inquire kay Sir John Mark Fronda, so bale, ayun yung mga winners and imports na mga ginagamit nila sa kanilang loft.
Oo. Opo.
Eh, pwede nyo siyang kontakin dito sa F B page na ito.
Opo.
So, bale, ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol.
Oo. Saka ano, tip ko lang sa nga, sa tip ko lang sa mga newbie talaga, pumili na agad kayo ng bloodline na talagang ano, yung ilalaban kayo sa dulo, hindi yung sayang yung patuka mo. Yung wag kang bibili ng keso-keso lang.
Number one po to. Opo, tama ta.
Keso-keso lang, dapat yung sigurado na ano, na nagpapanalo yung lahi.
Sigurado na.
Kasi madali na lang yun eh, pag na tinuruan ka ng ano, ng pinang, ng pinagbilhan mo, ti-, binigay sa'yo yung winning bird nila, kasi tinuruan ka rin ng ano, ng sistema.
Opo.
Tapos kung mama, maano, kunyari, ma-adapt mo yung sistema na galing doon sa pinanggalingan ng ibon, kunyari mas mahigitan mo pa, mas maganda kung mas mahigitan mo.
Mas opo, opo.
At least, worth it yung ano, yung ginastos mo.
Yung ginastos.
Oo.
So isang gas isang ano lang din naman, eh, 'no?
Isang gastusan lang talaga, oo.
Ganun din naman kumbaga mag-alaga ka ng putyu-putyu at nung nung mas may malaking chances, eh, iisa rin po ang vitamins at pataba nila.
Oo. Oo, isa lang ang vitamins, kaso pagdating naman sa karera, baka training pa lang, ubos ka na, umiiyak ka na.
Laglag. <chuckles> Oo. Alutsamba kumbaga dun sa downlines ano, idol.
<chuckles> Oh, sorry. Oo. Kaya nga eh, sabi ko nga, dati nung nag-umpisa rin ako, nung two thousand eleven, puro pet shop lang talaga.
Ayun. So suntok sa buwan ano, idol.
Kaya nung ano, oh, suntok sa buwan talaga manalo. Hindi mo sure ang ano, ang assurance na mananalo ka talaga.
Ang Opo, yun.
Hindi katulad nung nag-humawak ko ng magandang, magagandang ibon talaga, alam ko na na may pang, may pang super set ako lagi.
Oo.
Kaya kada laro, meron kami laging super set, hindi kami nawawala.
Opo, kita tala nakikita mo talaga na iba yung yung
Oo. Yung pricey talaga na ibon, yung talagang ano, yung pag sinabing duluhan, ilalaban ka talaga.
Opo. Ilalaban ka talaga.
Oo.
Iba talaga yung chances ano, idol.
Oo, iba talaga yung sure talaga na ano, na alam mo yung bloodline na talagang makikipagduluhan at titira titira.
Titira. Ayun.
Samahan na lang talaga ng dasal saka swerte.
Swerte, opo, yun.
Oo.
Saka siyempre kailangan focus din talaga 'no, idol?
Oo, focus din talaga sa ano, kasi pag nag-focus ka talaga sa pag-iibon, lalo ang number one talaga sa dyan, supplier mo dapat nahipo mo rin sila kung sino may mga ano na, may merong alam mo malakas lumipad, yung pala sobrang payat na.
Kung oo.
Yung ganun.
Opo, opo.
Para mai ano, may adjust mo agad yung katawan nila, yung conditioning nila.
Opo, depende sa pangangailangan ano.
Oo, depende sa pangangailangan ng ibon.
Ayun. Ayun, ah, bale idol huling katanungan na, ah, in ah, meron po ba kayong mga isha-shoutout?
Ah, shoutout po pala sa ano, sa Team J M A Bulihan, sa ano, C S W R P C B S, saka ano, kila paring Gio ng team ano naman to, Team B B C Cavite.
Opo.
Tapos sila paring Arya ng team ano, ng C F L.
C F L.
Tapos shoutout din sa asawa ko. <laughs> Kila Papa, saka kila Tito.
Ayun, shoutout. Ayun, shoutout po sa inyo.
Yan. Ayun ata. Shoutout din pala kay ano, kay paring Gerald, yung core natin na ano ngayon, harang sa ano, sa C S.
Sa C S, oo.
<laughs> Yun.
Sobrang husay ano.
Ang, ang lakas ngayon ni paring Gerald nung sinasabi ko nga sa kanya nung tumutok siya eh. Yun, nagsunod-sunod yung panalo niya.
Talagang hindi oo. Weekly talaga no, idol.
Oo. Sabi ko wala pa nga eh, pupunta rin sana ngayon yun eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> So shoutout po sa inyo.
Opo. Shoutout sa inyo lahat.
Bale idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito.
Opo. Thank you rin.
And then hopefully sa mga susunod na season, ah, makabalik at ma-vlog kayo, sigurado maraming achievement ang maihahakot ng mga linyada niyo dito.
Opo. Opo. Sana nga, ano, pala rin dito rin. <laughs>
Ayan. So ayan, kung gusto niyo mag-inquire kay Sir John Mark Fronda, eh pwede niyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So napakadali kausap, napakabait, napaka ano, ah, approachable na tao.
Opo.
So bale, usap na lang kung ano yung magiging schedule at saka yung magiging bloodline na gusto nyong kuhanin sa kanila.
Opo.
Ayan. And then, ayan, kung gusto nyo nga makapanood ng mga bag- bagong video at mga kwentong champion kalapatids, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.